Sa mga tore ng transmisyon sa silangan, hinahamon ng mga automata ng gilda ang sarili nilang mga balangkas. Kusang nag-aayos ang mga regulator bago pa man sila pakialaman. Umiikot ang mga makinang pang-eksaktong may hindi maipaliwanag na kinis, wari may di nakikitang kamay na pumino sa bawat ngipin ng gear. Tahimik na nagkakagulo ang mga inhenyero, takot sa bagay na hindi nila matukoy. Para kay Solanver, hindi iyon teknolohiya kundi salamangka. Wala nang ibang salita kahit ayaw niyang bigkasin ito. May isang hindi makatwirang puwersang sumasapaw sa mekanika. Isang banyagang lohika ang dahan-daang pumapasok sa mga serkito, hindi nakikita, hindi katanggap-tanggap. May isang tao na nakikialam. At ni hindi siya nag-alinlangan kung saan ito nagmula, sa kanluran. Sa malayang sona, nanginginig na ang mga bilog ng kanal bago pa man umihip ang unang hininga. Kusang gumagalaw ang mga agos ng mahika, sabik, halos hindi masupil. May ilang ritual na kusang nagtatapos, ang iba na may umaapaw sa mga hangganang iginuhit, gaya ng tubig na matagal nang ikinulong. Ramdam ni Inang Derindol ang tumitinding puwersa sa bawat pintig ng lupa. Nagsalita siya ng kawalan ng balanse. Isang presyong galing sa silangan. Isang pagkasira ng hininga na dulot ng mga makina. Kumakabog ang bakal. Ginugulo nito ang awit, ibinulong niya kay Nala. Hindi niya ito nakita bilang pag-unlad. Isa itong pagsalakay. Ang dalawang panig, nakapiit sa kani-kanilang paniniwala, ay sa anomalya'y nasulyapan ang pinakamalalim nilang takot. Sa silangan, pagbabalik ng mahika. Sa kanluran, pananalakay ng makina. At gayunman, walang sino mang naisip alamin kung ano ang nasa pagitan ng dalawa na maaaring lumikha ng ganitong hindi kapani-paniwalang armonya. Dahil walang nabasag, lahat gumagana, sobrang husay, sobrang lakas, sobrang bilis, may gumalaw, may bagay na malalim, nasa ilalim ng lupa, hindi naririnig. Isang puwersang hindi kumikilala sa tansong kawad ni sa hininga, ngunit pinapakinabangan ng kapwa. At sa puso ng bagong tensyong ito, nang hindi pa nila namamalayan, dalawang nilalang ang patuloy na nag-uugnayan, parang dalawang pusong dahan-daang nagsasayaw sa katahimikan.